Patay ang kapitan ng barangay sa Muntinlupa City ng tambangan ng riding in tandem. Tingin ng mga otoridad, planado ang pagpatay sa kapitan. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Butas-butas ang gate ng isang tindahan sa Barangay Buli sa Muntinlupa City dahil sa mga tama ng bala. Nagkalat din ang dugo sa kalsada. Dito tinambangan ang mismong kapitan ng kanilang barangay na si Ronaldo Loresca. Kwento ng testigong si Dan, katabi lang niya si Kap kagabi nang mangyari ang pamamaril. Walo silang magkakaibigan at ilang opisyal ng barangay na nasa labas ng tindahan. Bigla raw may nag-U-turn na riding in tandem sa harap nila. Tumapat daw ang mga ito kay Kap Loresca. Tumayo raw ang rider sa motor at saka nito pinagbabaril ng malapitan si Kap. Tinamaan ng bala si Loresca sa ulo at katawan.
Walang nakaimik sa amin lahat na tulala kami. Yung una nga, akala namin, ano lang eh, yung nasabugan ng gulong, yung pala, yun na pala, mabaril na. Tatlong baril talaga. Walang kakasakasa talaga pagtigil sa kanya, pinutukan kaagad.
Sinubukan daw ni Dan na pigilan ang riding in tandem nang humarurot ang mga sospek palayo. Pero maging siya, pinagbabaril din.
Sinigawan ko, habulin ko sana. Yung huling putok, ibinaril niya sa akin, kaya lang, pababa na ang tama. Hindi na talaga intentionally na mandamay ng iba.
Sinugod pa nila sa ospital si Loresca, pero dead on arrival ang kapitan. Napaiyak naman si Dan dahil tila namamaalam daw sa kanyang kaibigan bago nasawi.
Hindi mo ako ng yosi. Baka huling bilib na sa akin ito. Sabi niya gano'n. Sabi ko, ba oh, sinasabi mo, wala akong nagawa para sa kanya. Hanggang sa mawalan siya, no? Bumagsak siya. Hindi ko alam ano, ano sasabihin.
Nakatabi niya siya mismo.
Katabi ko eh. Hindi ko alam kung kung ba, bakit ganun ang mga isip ng mga tao ngayon.
Pati ang mga residente ng Barangay Buli hindi makapaniwala sa sinapit ng kanilang kapitan. Wala pang motibo sa pamamaril. Pero naniniwala si Muntinlupa Mayor Ruffy Biazon na planado ang pagpatay kay Loresca.
Uh, isa doon nakasuot ng uh, ano, yung uniform ng um, ano, uh, motorcycle service. Uh, sabi nga namin, medyo pinag-isipan yung gano'n, no? Maiisip mo lang namama, namamasada at saka pasahero, no? So I think that's one of their tactics.
Hawak na ng lokal na pamahalaan ng Muntinlupa City ang kuha ng C C T V sa lugar. Tumanggi muna silang ilabas ito habang nagpapatuloy ang investigasyon. Ang Muntinlupa Police naman, hindi muna nagpaunlak ng panayam pero bumuo na raw sila ng task force na tututok sa kaso ni Loresca.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.